Yo, what's up mga ka-FT? Panibagong adventure, panibagong video, panibagong mukbang na naman tayo for today's video mga ka-FT. Magluluto nga pala ako ng lumpiang toge.
Wow.
Kaya bumili na ako dito sa palengke kasi dito mas mura-mura at makakatawad ka pa sa ating mga suki at magigiting na nagtitinda dyan sa loob ng palengke. Kaya shoutout sa ating mga suki na yan, dyan kayo mamili. Mura po sa kanila mga ka-FT. Pagkatapos kong bumili ng toge sa kanila, wala silang tinda ng mga sari-saring gulay. Dito nila ako tinuro sa likod dahil dito daw yung bilihan ng panlahok sa lumpiang toge. Mga ka-FT, first time ko nga lang po palang gagawin to. First time ko rin din siya lulutuin. Kaya kung mali ang aking proseso sa pag-prepare ng ating lumpiang toge, comment nyo lang po dito yung tamang proseso. At uulitin ko, promise, gagawin ko po ulit yan. Pero sa ngayon, ito muna mga ka-FT, pagtiyagaan nyo muna ang aking gagawin at ang aking EFT-hin. Siyempre, luto ko pa rin yan, kaya masarap pa rin yan para sa akin. Kung ano man ang kalalabasan niyan, uubusin ko pa rin mga ka-FT. Yan, lumipat na nga pala ako dito sa isa kong suki na palagi kong binibilhan. Mura din po dyan mga ka-FT, lalo na yung itlog nila, 6 pesos lang. At pagkatapos ko nga po mamili mga ka-FT, dali-dali na akong umuwi. At eto na nga, kitang-kita nyo naman, may pagngiti pa. At dali-dali ko na rin hinugasan ang ating gulay. Siyempre para hindi siya maluom sa plastic. At para fresh pa rin natin siyang huhugasan. Para hindi siya mamasa-masa. Maasim na kasi mga ka-FT pagka ganun. Kaya hugasan nyo kagad. At mabilis ang preparasyon lang tayo mga ka-FT. Pagtapos ko hugasan na 10 hugas siya mga ka-FT, nagsalang na ako ng kawali. At syempre naglagay na ako ng mantika para sa ating panggisa. Ayan, ginisa ko na ang ating bawang na ginayat ko kanina mga ka-FT. Tapos nung mapula na, sinunod ko na ang ating sibuyas na magpapasarap sa ating lulutuin mamaya. Okay mga ka-FT, pagkatapos ko maggisa, nilagay ko na rin ang ating gulay mga ka-FT. Ganyan nga po ako mag-prepare ng ating lumpiang toge bago natin balutin.
Wow.
Niluluto ko muna yung gulay. Pero comment nyo pa rin mga ka-FT kung tama ang aking proseso sa aking paggawa ng lumpiang toge. At kung hindi, tara babaguhin natin agad dyan at mag-upload ako ng panibagong video. <laughs> Okay mga ka-FT, ginanyan-ganyan ko lang siya. Minekos-mekos ko lang siya mga ka-FT. At nung nakita ko ng ayos na yung gulay natin, dali-dali ko nang hinango para hindi malamog mga ka-FT. At ayan, sinimulan na ng asawa ko magbalot ng ating toge mga ka-FT. Siyempre, alam nyo na ang preparasyon yan. Babalutin nyo lang ng ganyan mga ka-FT. Conforme sa size na gusto nyo. May malaki, may maliit. Basta, depende sa inyo. Tamang-tama to sa mga magiinom at sa mahilig mag food trip. Pwede siyang pampulutan, pwede siya pang ulam. Basta pwede siyang pang merienda. All around, ika nga nila. Basta sasarapan mo lang yung sauce. At ayan, pagtapos magbalot ni Mrs., ito na, nakita nyo na, sobrang dami.
Wow.
Sa halagang maliit lang na puhunan. At ayan, magluluto na ako mga ka-FT.
Sinalang ko na kaagad pagtapos magbalot. Baka salangan pa ng iba. Siyempre, mabilisan lang tong preparasyon na to mga ka-FT. Nung nakita ko ng mapula-pula yan. At mag-golden brown na siya mga ka-FT. Ayan. Ang ganda na ng kulay niya. Okay na sa akin yan. At ito na ang ating finished product mga ka-FT. Kita nyo naman. Itsura pa lang masarap na. At yung sauce, sariling gawa yan mga ka-FT. Kaya tara, simulan na natin yan. Yo, what's up mga ka-FT? Muli na naman nagbabalikan yung lingkod na si Boss M. Yan. Ika nga nila yung mukbang gods. <laughs> So ayun, FT-FT na naman tayo mga ka-FT. Kasama ko na naman pala ang aking sweetheart na si Maybin. Hi ka sa kanila. Okay. For today's video mga ka-FT, mag-FT tayo dito ng lumpiang toge. Sariling luto namin yan. Ito na yung finished product natin. Tara, huwag na natin patagalin to. Unang subo para sa inyo mga ka-FT. Ito malamig na. Ang pahingin isang basong tubig lang. Ano ba?
Kain po ng kapag dito.
Hmm?
Pag may putok ko dito, ano?
Singaw.
Singaw?
Opo.
Pag may singaw ko dito, ano? Dito ma po nang kakain tayo mo.
Opo.
Ama, ito parang yung pinanganak ay? Na. Ay, ito ba?
Hindi, malamig yan.
Papa, dati yung hindi makapag napakain doon na. Hindi ako nakain eh.
Mahilig din sa gulay ito mga ka-FT. Parang yung papa. Nasanay na nung bata pa siya. Hanggang ngayon, bata pa din. <laughs> Ano bang pangalan mo sa TikTok? Sabihin mo sa kanila, baka panoorin ka nila doon. Sa TikTok, pangalan mo. Maybe Sabihin mo sa kanila.
May Bien de la Cruz.
Follow niyo po ako sa aking TikTok account. Ang pangalan?
May Bien de la Cruz.
May Bien. Wala kayo.
Tubig.
Del Monte Pineapple Juice. Baka naman. Kagabi, nagmukbang ako ng balot. Ngayon, ito naman. Ito pa rin ang kasama ko hanggang ngayon. Sabi ko na sa inyo, pag naka Del Monte ka, safe ka. Alright.
Ano, dalawang utak ko?
<laughs> Nagalaw yung utak mo. May utak ka ba?
Opo.
Oo. Sana all.
Magawa lang natin sa putik.
Hmm?
Gawa lang tayo sa putik. Ha? Una-una.
Kumain ka na kumain. Yan mga ka-FT, kain.
Kain tayo.
Kain tayo mga.
Ito.
Lahat ng klase ng Del Monte masasarap. Tapos pagdating sa juice, talagang full season, automatic yan. Saka yung pineapple. Pag naka Del Monte ka, safe ka. Oo, ikaw nga. Pag naka Del Monte ka, oo.
Sita.
<laughs> Ano pang hinihintay nyo? Del Monte na.
Marami nang tuloy papa akin. Ano? Ano? Tatlo lang. Ngam.
Mo?
Ngam.
Mm.
Hindi sauce. Ay mo na.
Supa.